Magandang araw mga kaibigan. Tara, samahan ninyo ako sa isang exciting na paglalakbay papunta sa mga lugar na punong-puno ng misteryo at hiwaga. Itatampok natin ang 5 pinaka-misteryosong lugar sa buong mundo na siguradong magpapakilabot sa inyo. Mula sa mga nawawalang barko at eroplano hanggang sa mga sinaunang gusali na hanggang ngayon ay palaisipan pa rin, alamin natin ang mga kwento at teorya sa likod ng mga lugar na ito. Ready na ba kayo? Tara, simulan na natin. Unang destinasyon natin, ang Bermuda Triangle. Ito ay isang lugar sa karagatang Atlantiko na kilala sa mga misteryosong pagkawala ng mga barko at eroplano. Maraming haka-haka tungkol dito. May nagsasabing may kaibang enerhiya sa lugar na ito na sumisira sa mga kagamitan. Mayroon ding nagsasabing may mga halimaw sa ilalim ng dagat na lumulunod sa mga barko. Hanggang ngayon, wala pa ring malinaw na sagot sa mga misteryosong pangyayari sa Bermuda Triangle. Kaya naman, isa ito sa mga pinakakinatakutang lugar sa buong mundo. Sunod naman, ang Area 51 sa Nevada, USA. Ito ay isang sikretong base militar na matagal nang pinag-uusapan at pinaniniwalaang may kinalaman sa mga UFO at alien. Maraming kwento at teorya tungkol sa lugar na ito, lalo na't mahigpit ang seguridad at bawal pumasok ang mga sibilyan. May nagsasabing dito itinatago ng gobyerno ng Amerika ang mga piraso ng isang bumagsak na UFO at ang mga katawan ng mga alien. Mayroon ding nagsasabing dito, ginagawa ang mga eksperimento gamit ang mga teknolohiya galing sa ibang planeta. Totoo man o hindi, nananatili pa ring palaisipan kung ano talaga ang nangyayari sa loob ng Area 51. Chapter 3, Ang Sikreto ng Mga Piramide. Lipad naman tayo papuntang Egypt para sa isa sa mga pinakamatandang misteryo ng mundo, ang mga dakilang piramide ng Giza. Ang mga piramide na ito ay ginawa bilang libingan ng mga pharaoh. Pero ang nakakamangha, paano kaya ito naitayo ng mga sinaunang tao nang walang mga modernong kagamitan? Paano nila naangat ang mga naglalakihang bato na bumubuo sa mga piramide? Paano nila ito naiayos ng sobrang pantay? Hanggang ngayon, pinag-aaralan pa rin ng mga eksperto kung paano nga ba naitayo ang mga piramide. Chapter 4, Stonehenge, Mensahe mula sa nakaraan. Punta naman tayo sa England para sa isa pang sinaunang estruktura na hanggang ngayon ay palaisipan pa rin kung paano at bakit ito itinayo, ang Stonehenge. Ang Stonehenge ay binubuo ng malalaking bato na nakaayos ng pabilog. May nagsasabing ito ay isang sinaunang simbahan, isang kalendaryo o isang lugar para sa mga ritual. Mayroon ding nagsasabing ito ay ginawa ng mga higante o ng mga alien. Ano nga ba ang tunay na gamit ng Stonehenge? Tanging ang nakaraan lang ang may alam.
Chapter 5: Ang Misteryo ng Nazca Lines. At para sa ating huling destinasyon, lipad tayo papuntang Peru para sa mga linya ng Nazca. Ang mga linya ng Nazca ay mga higanteng guhit sa disyerto na makikita lamang mula sa himpapawid. Mayroong iba't ibang disenyo, mula sa mga hayop tulad ng unggoy at gagamba, hanggang sa mga hugis parihaba at bilog. Sino at bakit ito ginawa ay nananatiling isang malaking misteryo. May nagsasabing ito ay mga mensahe para sa mga Diyos, mga kalendaryo o mga palatandaan para sa mga alien. Sa lahat ng mga pinag-usapan natin mula sa Bermuda Triangle, sa mga alien, mga piramide, hanggang sa mga Nazca Lines, alin kaya ang pinaka nakakapagtaka sa inyo? Alin ang pinakamahiwaga at gumugulo sa isip ninyo? I-comment ninyo dito sa baba ang inyong mga sagot. Gusto naming marinig ang mga saloobin ninyo. Malay ninyo, baka ang susunod na misteryo, matagpuan natin sa mga sagot ninyo. Hanggang sa muli. At dito nagtatapos ang ating paglalakbay sa mga misteryosong lugar sa mundo. Sana ay nagustuhan ninyo at may natutunan kayo. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like at mag-share ng video na ito. Mag-subscribe na rin kayo para sa iba pang mga nakakatuwang kwento. Hanggang sa muli, paalam!